Hindi ito ang mga kautusang ibinigay ni Moises sa mga Hudyo.
Felix, ano bang sinasabi mo? Hindi ba't malimit mong sabihin na kaya ka umanib sa Adventista ay dahil higit na malapit sa aral ng Biblia ang tinuturo nila?
Tama ka. Pero sa patuloy kong pagsusuri at pagsasaliksik ng ating mga aral at pinangangaral, ay meron akong mga nakitang hindi sang-ayon sa mga nakasulat sa Biblia.
Kasama ba rin ang pinaniniwalaan nating hindi pinawi ang 10 utos ng matandang tipan, bagkus ay patuloy itong pinaiiral hanggang sa panahon ng Panginoong Hesukristo? Eh, hindi ba't ikaw mismo ang nagbanggit sa sermon ang sinabi ng Panginoong Hesus na hindi siya pumarito upang sirain kundi ganapin ang kautusan?
Hindi ang kahulugan nun ay naparito si Kristo upang tuparin ang 10 utos. Sinabi niya lamang yon para patunayan na ang kautusan at ang mga propeta sa matandang tipan ay nagpapatotoo ng pagsusugo sa kanya ng Diyos. Sapagkat sa aklat ng mga kautusan at sa aklat ng mga propeta, mayroong propesiya na nagpapatotoo ng pagkasugo niya. Kaya sa ibang talata sa Biblia, halimbawa sa 1:5:39, sinasaliksik ninyo ang mga kasulatan sa pag-aakalang doon niyo matatagpuan ang buhay na walang hanggan. Ang mga kasulatang iyan